Iba po ang panghuli ng ano, ayungin.
Oo, ha, pinamatan lang ba to?
Ay, tapos pinanliligaw daw niya tilapia, ano?
Eh, babangga rin yan. Iba yung pamplapla.
Ayungin at tilapia. Masarap naman yung bangus pang ano, pang daing. Walang ulam eh.
Ayan, oh.
Busog, si Miming. Ba't na yung pusa? Abay, napakataba naman eh yun. Ay, aw, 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 aw. <laughs> Nakakatawa naman. Pili niyo nga po ako ng ayungin na malalaki.
Aba, eh, iba ito, pag kayo malalaki.
Ay, hindi po yung pinipili.
Hindi.
Dinadakma lang yun.
Saka bayan. Hindi na ako isda sa akin. Saka na ako ng ragaton.
Ha?
Hindi na ba saka na ako ragaton. Kaya iniuwi ko isda rito sa bahay. Nakaabang sa bayan.
Eh, yung mga tilapiyang maliit, wala nang bibili niyan.
Sa aso't pusa naman, ang ulam naman yung pusa at aso sa bayan.
Ah.
May alaga kami aso't pusa ay. Ibabaw ko lang yung tilapia.
Ba, ilang taon ka na, kuya?
67.
Ah, 67.
67, 67, oo.
Malakas pa.